Hello guys, magandang araw sa inyo. So yan nga, nandito ulit tayo sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Edward Bagos from Muntinlupa City. Yan, so i-check natin yan, itong specs ng kanyang Rigid MTB. Yan, no? So yan Idol Edward, before tayo mag-start, magtanong muna ako sa iyo, no? Kailan mo pala na-build to?
I build. Actually, nag-start muna ako sa mga teka-teka. Like yung kapag ka-upgrade, pagkabili. So, siyempre, hindi pa isang billion. Like ano lang, yung, ayun, kapag nakaipon, tsaka bili. Siguro, around ano, year, wait lang. Nag-ganon eh.
A year.
Mga year, ano, 2023. Kasi, nabili to, mga year 2020. So, bali, all stock pa lang siya. Then, nung ng mga year 2023 na yon, basta around that year, ano, doon ako nag-start mag-upgrade. Bali, yung una kong pinalitan dyan is yung, ito muna fork.
Oo. Kasi dati suspension eh.
Tapos, oh, naka-ano siya, yung coil pa na stock. Then next yung drivetrain, pero hindi pa siya yung katulad nung ngayon sa nung nasa dati. Kasi yung naunang ano dyan is yung stock na RD. So pinalitan muna ng Tourney na drivetrain. So then naging ano na siya, eto nung nang nakaipon-ipon na ako, mga year 2024 is nakapagpalit na ako ng RD na M51, ayun, M5 120.
Eh,
Nung una, M4 100 lang yun kasi nung sa Lazada ko to nabili sa online eh. So bali up kit siya, pero ang naano ko nun is M4 100 na group set. Pero hindi pa ganito itsura nun kasi ang kits ng cog nun is nasa around 3060. Eh ngayon, nung nang nakapag-ipon naman ako, di naging ano na to, 42T.
Lumaki na.
Oh, lumaki na siya. So ito po yung sa ano, yung sa unang chain nito kasi is KMC na gold na 11 speed. Eh kaso kasi sa case ko kasi nung nang naano ko kasi yun, nung nang nailagay na yung dito, di kasi siya nakiship ng maayos. Like may mga delay.
Ano yun? Baka peke na bili mo.
Yun nga yun. Yun eh. In the end, di binenta ko na lang.
Oo.
Pero ayun nung nang binenta ko, eh syempre, malugi. Ano, tapos halos lahat naman ng mga bike parts lang dito is ano, is lahat oo, halos lahat.
Pinalitan na. Except lang sa frame.
Oo, sa frame. Saka pati nga rito napalitan na rin 'to eh. Kasi oo, kasi yung nangyari kasi doon, parang nag-bend na kasi sa like ano, kapag ilang tono ko, like ilang tono ko siya dun sa bike, ayaw niya magtono.
Drop out.
So anong nangyayari, like yung parang nag-shift siya pag sa ito dito sa ano ng Kahit tama naman yung pagkaka-tension niya. And ano, ang nangyari is lumilipat dito sa pangalawang malaki na ano, na gear.
Okay.
So kaya yun.
Buti nakabili ka ng panibagong dropout.
Oo nga eh. Nung kahapon lang.
Ah, kahapon lang. <laughs> Brand new pa pala yun eh, no?
Oo nga eh.
Yan. So, next question naman. Itong, ba, ano, ito yung, di ba, ito yung recent na setup mo. Saan mo regular na ginagamit?
Sorry, ano po, kadalasan sa ano, sa mga rides ko lang, yung mga casual rides, like long rides, ganon. Pero minsan nagagamit ko rin siya sa mga ano, yun yung sa mga kapag ka, yung sa mga school, yung kapag inutusan ako bumili ng mga kailangan doon.
Project, mga ganun.
Oo, mga project. So, nagagamit ko yung bike ko.
Kumbaga, bike to school na rin.
Oo, bike to school na rin yung mga datingan. Pero kapag pagka may mga long rides ako, syempre, gamit yan.
Siyempre.
Yun, and lalo pag bakasyon. Grabe. Sarap mag-ride yan, lalo kapag ka, ano, pagka, yun, sa part ko lang yan ah. Yung ano, ayun yung masarap nga mag-bike pagka ito yung gamit ko rin.
Nainggit nga ako kasi ako di ako makapag long ride.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Sana all makapag long ride na. Yun, yung sabik na.
Ayun nga, sana ayun, malapit na pala yung ano, yung, ayun kasi sa part kasi, student pa lang ako eh. So malapit na yung ano, yung, ayun yung exam tas after nun, sem break na naman, yes, 1 week.
Exam. Makapag long rides na naman ulit eh, no?
Long rides. Oo.
Ano, eh, saan mo binabalak mag long ride pag bakasyon na?
Pagbakasyon, nag-isipan ko pa eh. Bali, kasi ang pumapasok kasi sa isip ko, si either ano, magkibiyang ako ulit. Kasi nakapagkibiyang na ako nung February 2024 pa nun. Then, ayun, yung isa pa rin sa ano ko is yung Caliraya na ano, yung pahon ba na bundok, basta ganun.
Oh. Yun ang huling ride ko nung ano eh, nung mahal na araw pa.
<laughs> Tagal, tagal na rin ah.
<laughs> Nung ano pa, April pa. Tagal na. Oo, yung Kaybiang naman ano, mag 2 taon na.
Yun lang.
2 taon na yung huling ride ko doon. Kaya namimiss ko na rin yung lugar na yun eh.
Oo nga eh.
Yun, ito nga yung general background sa kanyang rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. Ito, first time na ako nakita ng ganitong model na KEYSTO, no? KEYSTO, ano to? KA?
AA008 po.
Ayun, KA008.
Kaya lang puro seed stickers na eh.
Okay lang yan para makilala talaga na sa'yo talaga yun, eh, no? Kasi medyo customized na.
Tapos ito naman, kasi puro gasgas na yun, kaya may mga ganyan na yun eh.
Tama, maganda naman. Carbon look na stickers, no? Yan nga, aluminum 6061. Tama, o tama, 6061.
Opo, 6061. Tapos, opo.
26er. Then, yung size to, size medium or size 17. Then, straight or non-tapered yung head tube. Full internal cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 27.2 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yun ay IS or International Standard.
Proceed naman tayo sa rigid fork. Yun, naalala ko tuloy yung rigid fork ko sa tactical.
Yan, Ragusa.
Ragusa R300, 27.5 na hindi suspension corrected. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Yung steerer tube na to, of course, straight or non-tapered. Quick release on drop out, din ang disc brake caliper mount din naman yan na i-post mo. Next naman sa cockpit, yung kanyang MTB handlebar. Ano pala brand nito?
Ito, Sagmit Brooklyn.
Oh, hindi ko. Ayun, Sagmit Brooklyn.
Opo.
Mas makipot pa kaysa dun sa 580 ko.
Oo, kasi pinutulan yan eh.
562 eh. 560 mm ang lapad.
Opo.
31.8 mm ang diameter. Straight na may konting back sweep.
Opo.
Yung grips mo, unbranded din ba to?
Unbranded po.
Unbranded na may palm rest, no? Tapos may yung ano mo, yung bar ends mo, nilipat mo, ginawa mong inner bar ends.
Opo. Oh, inner barrel. So actually, walang butas to. Ang ginawa na lang dyan kasi parang binarena yun eh. Tas kikil-kikil.
Bale pa, ito yung pag ngawit ka na dito, dito ko naman nahahawak.
Halos DIY din ang dating. Oo.
Yan. Ano nga lang, medyo, pero makapit naman kasi yung purpose build nito kasi medyo nakaakyat eh.
Oo, nakaakyat naman po.
Parang hoods ba, parang hindi dumulas. Pero ito okay naman.
Oo. Oo, okay naman po sa part ko.
Hindi naman nadulas eh. No?
Oo, kasi yung gloves ko naman, oh, medyo ano, nakakapit naman yan.
Makapit.
Kahit mapagpawisan siya, ganun.
Ayun. Then next naman, yung kanyang stem, Ardently. Ardently,
Ardently yan. Sa swap ko lang na ano yun eh, nakuha eh.
bali ito 110 mm haba.
Opo, tas opo. Tas nung una po niyan kasi ang nakalagay diyan is 1 na 120. Kaso kasi nung ayun nga, nung nanghabang naglo-long ride din kasi ako, syempre kasi sumasakit din yung ganto ko.
Kasi masyadong mahaba yung reach.
Oo.
Kaya nagpalit ka ng
Oo, ng short reach.
na less 10 mm, no?
Oo.
Yan, 17 degree ang angle, no? Eh, next naman yung kanyang integrated headset, Cane Creek na seal bearings. Yung kanyang seal clamp naman, Sagmit na aluminum Allen type, 31.8 mm ang diameter. Eh, sorry.
Sige lang.
Yung seat post naman, lunge.
Lunch.
Lunge na aluminum 6061, 400 mm ang haba, 27.2 mm ang taba na setback na may dual bolt clamping system. Uy, Riot. Yan, yung kanyang saddle, no?
Nga alam, may gasgas na eh. <laughs>
Yung kanyang saddle, no, Riot, no? Medyo premium brand kasi ito sa online, eh. Medyo pricey ito, no?
Oh, lalo yung carbon.
Pero kahawig to ng Koceblo ko, eh. Na ganitong ganito rin yung itsura na hubog.
Ah.
Yun nga, manipis ang foam pero flexible. Yan, malambot din naman. Steel railings naman to, no?
Steel po.
Yan, steel railings. Ano naman yung pala, yung comfort mo dito, okay naman ba?
Okay naman po. Pero kasi syempre kapag ayun nga, nasa 100 plus km na yung ano, medyo sumasakit din kasi ayun din yung bib short ko kasi medyo alanganin pa sa gantong ano.
Okay.
Then naghahanap pa ako ng medyo matino-tino na shorts para lang ma-control ganap.
Okay,
Pero the rest kaya naman siya dalhin yung sakit.
magbaon ka ng ano, ng lotion na lang.
Ayun yung low.
Yan, para lubrication dun sa singit. Yan, gano'n kasi ginagawa ko pag long ride.
Ah. Okay. Thank you po.
Yan. Yan, so ito yung feedback niya dito, no. Proceed naman tayo sa drivetrain. Yan na, pambansang drivetrain to. Ulit, one by, so wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur.
<clears throat> At saka extra chain rings. Yung shifter naman niya, ano to, 11 speed? 10 speed.
10 speed po.
Shimano M41.
Bali wala siyang window.
M4100 na Shimano Deore, 10 speed. Yung kanyang crank naman, yan, ito yung ano eh, katulad do sa dati kong crank na ginagamit ko noon, M610, Shimano Deore. Shimano Deore M610 na Halotech. Tapos yung bottom bracket sagmit, no?
Opo.
Sagmit na Halotech,
Submit.
<laughs> Sagmit na Halotech threaded bottom bracket.
Opo, Halotech. Halotech.
175, no?
Opo.
175 mm ang crank arm, 104 BCD pang purpose built na pang 3x. Bali 104 BCD sa dalawang chainring, then 64 BCD para sa granny ring. Yung kanya namang chainring na 1x narrow wide, pambansang chainring Decas na 42T na 104 BCD.
Degas. Yes! <laughs> Shima.
<laughs> Then next naman, M50, Shimano M505, no?
Opo, opo.
Na MTB clipless pedals.
Yan, sige, nanda lang yung part ng pedals.
And next naman, itong kanyang chain, ito yung PW, ano, TEC PWR.
Opo.
Yan, parang tech power, no?
Opo.
Ilang speed niya? 10.
10 speed po.
Yan, 10 speed. Yung kanyang sprocket naman, Sagmit, no? Sabi mo Sagmit.
Opo, submit.
1142T, 10 speed.
10 speed.
Yan, ito naman yung RD niya, no? Shimano Deore na M5 120. Pwede to both 10 or 11 speed. Then, may clutch, no?
Opo.
Na pang 11 speed. Tapos, yan, iniba naman na yung kulay. Kala ko, ibang brand to yung cage, eh.
Ah, oo.
And sabi mo kanina dahil sa kinakalabang na, no?
Opo eh.
Nirestore mo lang, no? Yan.
Opo, para lang maganda lang po siya tingnan, ganun.
Ayan, ito nga, ito yung drivetrain setup ng kanyang Rigid MTB. Sa wheelset naman, ito yung kanyang gulong, CST Traveler Cross na 27.5 by 1.5. So, i-convert natin sa millimeters siya, nasa about 38C. Yan.
Yes po.
38 mm pala. 38 mm. Hindi ka ba nagkakaroon ng pedal strike yan?
Ano, nung una, nagkakaroon siya, lalo nung time na naka-flat pedals pa lang to. Pero nung nangganyan na yung pedals ko, minsan naiwasan naman siya. Pero kasi pag may mga matataas na humps, so sumasayad pa rin talaga siya eh. Pero yung sapatos or yung tsinelas ko na lang yung nadadali doon. Pero yung pedal hindi na.
Hindi na.
Opo.
Bale, ito kasi, pag maliit kasi yung circumference, bababa yung buong bike.
Oo nga eh.
Yan, at magiging prone ka sa pedal strike. Yan. Pero kung ano, kung suggest ko lang para hindi ka, pero medyo safe na pagdaan ng humps, medyo lakihan mo yung gulong.
Oo, yung gulong. Kapag napudpud na siya, yun tsaka lang mapapalitan.
Ito kasi makapal pa, pwede-pwede pa yan eh, no?
Oo nga eh.
Yan, yung ano naman niya, yung rims niya, Sagmit Brooklyn, no?
Brooklyn.
Aluminum double wall and 32 holes, no? Ano yung ano, brand ng ano, yung oil slick mo na spokes?
Opo. In speed po.
Yan, in-speed na stainless steel. Yan, ito, isa to sa mga pambansang hubs eh. Speed 1 Soldier,
B1. Version 1 po.
version 1 niya na 6 poles, no? 6 poles.
Opo, 6 poles.
Kasi ito pag hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel.
Sige po.
Mukhang well-maintained yung hubs mo eh, no?
Oo nga eh. Pero actually, nabangga na yan.
Hmm.
Like ano siya, nung nang nabangga, nabingkong yung ano niya, yung rim.
Oo.
Yan yung time na nag-ride ako ng sa sungay. Eh, ang kaso kasi, yung nakabangga din kasi sa akin yung bike.
Hmm. Hmm.
Ano ata yun eh, parang RB din or ano, gravel bike. Carbon din siya eh.
Oo.
Pero yun nga lang kasi, huli ko na kasi nga napansin na nabingkong na yung pinaka-rim.
Ah, rim.
So ayun, ang ginawa ko na lang nun kasi, pati to din tong, yung isa ko kasi na, ano, na rotor, nabingkong din, kaya, ayun din magkaiba din yung rotor, kaya mo yung ano, yung sa likod, pati dito.
Rotor. Ah, sa rotor nga, no? Magkaiba nga, no?
Magkaiba. Kasi yung sa ano nito, like yung ito, nasa harapan talaga yun. So nilipat ko na lang yun doon. Tapos ito, yung nasa likod, ayun yung nilagay ko dito.
Ah.
Then ayun na nga lang kasi syempre, di ko na kasi napansin eh, na ayun nga, na nagkabingkong.
Hmm. Eh, nagkabingkong na. Yan.
Oo nga eh.
So, ito yung tunog, no, ng Speed 1 Soldier.
Yan, nadala naman sa alignment.
Naayos naman, eh, no?
Opo.
Then, lasa lang sa brake set, no? Ano to? Shimano MT200?
Yes po, yung
Yan, pambansang brake set. Hydraulic brakes and dual piston. So, yun nga, ito yung sinasabi niya sa rotors, no?
yan yung pagkaiba. Ito, it's Sagmit din po yan.
Teka, ano ba ang brand nito? Yung ano? Ah, Sagmit. Ano model nito? Tatatandaan mo ba? Yung kasi sa akin, Edison eh.
Wait lang, may nakalagay po dyan. May nakikita po. Ayan.
Ayan, no. Ano to? Series 5 ba to?
Di ko lang po alam. <laughs>
Oh, Series 5 nga bagong model.
Oo, opo.
Fixed type version ng Sagmit Series 5.
Eh nga lang nag-fade na kasi yung kulay niya eh.
Yan. Sa harap kasi ito, all stick na Sagmit Series 5 na ano na fixed type. Sa likod naman, tawag dito, Sagmit din.
Opo, Sagmit din po.
Ito yung lumang model, no, na Sagmit Series 5, pero ito floating type naman to.
Na floating.
No?
Floating type. Para at least, kahit ano, sa mga lusong, hindi siya madaling ano, uminit.
O minute. Kasi yun ang maganda sa floating eh. Hindi ka agad na mag-overheat.
Oo nga.
Pero ito, pero yung mga yan, parehas na 160 mm ang parehas na 160 mm ang diameter, tapos parehas na bolt type na disc brake rotors, no.
Opo. Opo.
Yan, so Idol Edward, magkano pala yung total estimated cost mo dito?
Ano, estimated lang naman po, no?
Ah, estimated lang.
Ayan, ano, nasa, ano po, nasa, ano na po eh, nasa 20.5K.
Ah, 25.5K.
Kasi ang dami rin kasi napalitan. Rin pati rin, kumbaga kasama na rin dun yung pagpapamaintain din.
Oh, kasi yung labor cost din, eh, no?
Oo.
Yan, and yun nga, natira na lang kasi yung sa frame, eh, no?
Oo nga.
At ilalagay ko na lang sa screen, nakalagay na rin sa screen yung timbang nito. Itong KEYSTO KA008. Yan.
So hanggang dito na lang. So ito nga yung KEYSTO KA008 Rigid MTB ni Idol Edward Bagos. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang poging Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So ikaw mag-shoutout ka.
Shoutout po sa mga magulang ko. Andito na ako sa YouTube or sa Facebook, okay. Pati rin sa mga tropa ko rin.
Ayun, no?
Yun, shoutout po.
Ayun. Ayun, so salamat ha.
Opo, thank you po.
Yeah, thank you. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Thank you po.
Don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo. Ride safe po sa inyo. Yan, thank you.
Thank you po.
Okay.